Nagpapasalamat pa rin ako dahil kapa-, kahit papaano ay meron pa rin kaming blessing na dumating ngayong araw na to.
Dahil nga ngayong October
October six ay meron nga kami nga handaan na hindi inaasahan ng aking kapatid. Ang hindi niya alam, nagpadala pala ang kanyang ate ng kanyang panghanda.
pagpunta
Punta ko nga doon sa kanila ay siya'y tulog na tulog. Abay, niloko ko pa. Ay ano bagang handa mo? Ay birthday mo na.
patulog
Tulog ka lang dyan. Yun pa ang sabi ko sa kanya, sabay tao. Pero ang di niya alam, may surprise kami sa kanya. Siya ay may handa. At yun, kahit kakaunti lang yung handa niya, ang importante naraos pa rin ang kanyang kaarawan, di ba? Ang sweet na nga pala dyan yung kapatid ko.
sixteen years old sweet.
Pero may asawa na siya. Yung asawa niya ngayon ay wala at nasa trabaho, kaya hindi namin kasama. Kaya tuwan-tuwa yung bata na yan, oh. Ngiting tagumpay, di ba?
Diba?
Nagpapasalamat nga pala ako sa aking kapatid na si Micaela Padel dahil sa iyo natuwa ang ating bunsuan. At kahit papaano, may napasaya pa rin tayo kahit sa maliit na bagay lang, di ba?
Diba?
Thank you for watching!